Oh, saan yun sa'yo?
Ito.
Lan, eh, ano mo, tay? Mukha mo yung nakikita ko eh.
Saan ba niya yan? Ito.
Humila masyadong ilapit. Yan sa'yo.
Oh.
Pula. Di makita. Against the light.
Hello?
Oh, wait lang. Ito sa kanya. Yan sa kanya ah.
Malaki.
Oh, yan sa'yo.
Maliit.
Dilaw. <laughs> Mukha mo.
Maliit.
Oh, sige oh.
Mahaba yan. Tangina yan, Dak. Buti ito.
Oh, puro ka mura eh.
Ginaburit naman naman eh.
Burit ka na naman pa eh. Manghina pa nga yung kalaban pa oh. Sa'yo bagong hanap.
Malaki pa tayo. Pero, lakay.
Ano yun pay?
Wala bitaw.
Takbo.
Gutom man yan sa akin pay.
Pa.
Isa pa. Bumirit pa sa papay. O ano.
Uy.
Eh.
Yun lang.
Tapon mo na yan pay.
Wait lang. Palit, palit, palit.
Nakakabwisit yung ano mo, gagamba mo.
Bulok. Isa pa.
Bulok. Wait lang. Kalma ka lang. Hawakan mo yan.
Ilapag mo isa pa.
Sa bayad ba nga ilalaban?
Isa pa.
Na, ano ba?
Kumasi yan na yung dak yung tingin.
Daya ka na. Mamang magmaoy ka dito.
Sige, laban mo. Ay!
Wala talaga, hindi maglaban. Pinipilit mo ba yung maglaban?
Oh. Saputan tuloy si gagamba mo. Oh, nagsapot din gagamba ni Papay kasi patay na eh.
Wala na.
Ilang, mahaba pa yan eh. Muna laban natin para ma-training.
Putik yan yung mga ganun-ganun. <laughs> Alam niya na, umugot na. Umugot na. <laughs>
Iba na naman. O ito, hanapan mo to kamatch.
May tabla. Aray, aray, aray.
Ito, hanapan mo kamatch. Ito.
May tabla.
O ito, hanapan mo kamatch.
Uy, malaki man yan. Tayo dito sa labas, dito sa labas.
Ito yung itim. Ayan yung kamatch niyo dito, Dak.
Ay, maliwanag.
Hindi dito yung kamatch nyo. Yung maganda dito.
Daw.
Dak, dito yung kamatch nyo.
Daw.
Dito. Nandyan yan.
Oh, sige, sige. Kunin mo, kunin mo.
Nandyan yung ganador eh.
Kunin mo. Namimilit eh.
Daw.
Nandyan yung ganador.
May magkulog-kulog, di na magpalaban si Pandak.
Ano ba?
Ang ina, gutom yan, Dak. Oh.
Abo kalaki sa'yo.
Itim.
Yung malaki sa akin.
Talo to. Sa galaw pa lang na.
Ganador na nga yan eh.
Ganador nga yung kalaki-laki yan oh.
Yung malaki dito, Dak.
Kalapad-lapad ng gagamba mo na yan. Wala na. Kain yung gagamba yan.
Asan, asan?
Yun lang.
Ay, kapabitin ba?
Ano lang.
Pa.
Patay.
Ano?
Aray.
Yung patrider mo na rin yan, Dak.
Hindi talaga kaya. Galaw pa lang.
Yung patrider mo na rin yan, Dak.
Talo sa kulay.
Talo sa kulay.
No. Diba?
Mga talunan yung mga gagamba ko, Dak.
Pangit kasi kulay ng gagamba yan.
Pero nangina talaga mo pa ya. Aray ka.
Wala, ayaw niya palag.
Alam mo. Pangit kasi kulay ng gagamba niya.
Pamugan kasi, pamugan. Wala, hindi maglaban yung dak.
Dadakmain pa yan ko. Dadakma pa yan.
Wala, hindi bibitaw.
Kaya.
Ah, si Papay oh.
Rematch natin doon sa kabila.
Oh, panalo na si Papay ah. Panalo na si Papay, uluan na, uluan.
Ito, meron pa dito.
Kailangan tayo ng dugo.
Tayo niya dugo.
Ay, wala. Hindi na kaya. Malaki yung kay Papay.
Huli natin.
Hindi pala ba?
Sa likod.
Ano na.
Pinalagan yung gagamba ni Papay kahit maliit lang. May nakagat siya eh. Nakagat na nan. Napalag talaga gagamba ni Papay.
Naunahan pa sa akin.
Papalag yan Pay kahit maliit. Kiss kiss na ako. Kiss kiss na ako.
Kaya bumitaw.
Sabi ko sa'yo, Dak eh, yung malaki dapat eh, para maganda laban.
Ano sabi? Ano nga? Yan na naglaban yan sa gagamba mo eh.
<laughs>
Siyempre, para madamit siya ng gagamba ko eh.
Ay, ang dami.
Ayan yung kailangan mo eh.
Pingkaw?
May tama na sa kanila.
Wala ang mga lakas ah. Nanghihinaan na.
Yung Spider-Man.
<laughs>
Nagkakakulay kasi di mo alam saan yung laban na dito kanina.
Ayun na.
Uy, tangina, naunahan.
Testingan na.
Naunahan sa akin.
Huwag ka lang lalapit masyado.
Naunahan sa akin.
Parang nakipag lips to lips pa. Oh, wala na.
Naunahan ka sa akin.
Nakipag-kiskisan.
Naunahan sa akin. Pagod. Yun lang.
Nabilot.
Nabilutan.
Oo, ginagalaw mo galawin.
Oh.
Karaskal ni Papay.
Na na.
Nabilutan.
Wala na.
Maliit lang walang titira sa kanya.
Pagod na eh.
Wala na. Lungkot tuloy may-ari.
Meron pa dito, yung malaki na yan.
Lungkot tuloy may-ari.
Dito, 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 dito.
<laughs>
<laughs> Nalungkot tuloy may-ari.
Meron pa yan dito.
Grabe ang kagat niya.
<laughs> Nalungkot yung may-ari guys.
Dito pa.
<laughs>
Ay, may tama din. Sa tagiliran.
Kita mo ilang puli na yan, pangatlo na yan, oh.
Aw, kalaki pala masyado.
Pangatlong puli na yan.
Kalaki pala yung gagamba mo, pay.
Lalaki nga gawin ni Papay. <laughs> Yan na, babawi guys. Babawi yung may-ari. Mukhang ano, si malupit ang handle.
Pag natalo pa to, puling ko dito ulit yung isa.
<laughs>
Aray, isang darating daw. Kalaki pala yan. Sana kung maglaban lang.
Lahat. Hindi na ako nagulit mag-pointing.
Ay, naunahan ng butik.
Ay, tangina akin panunahan.
Aroy!
Ay, wala.
Nakauna sana. Pero huwag ka.
Kamay sa akin, kamay.
Kunting dikit lang. Wala yan. Di yan makabalot masyado. Naunahan sa ulo yung sayo.
Wala, wala sa akin.
Nakagatan ng paaw.
Nakagatan yung sa'yo.
Kaya agad sa pa.
Nakamay kagad. Nakahanda sa akin eh.
Huwag ka manigurado. Kakapit yan.
Nakagatan din sa akin. Di magbitaw sa kamay ako ta.
Kung nagbitaw. No?
Wala na.
May kagat din kay Popoy.
Oo.
Tagas din.
Bigay na. No.
Mahina din pala kahit sa kamay lang.
Ha?
Mahina din kahit sa kamay lang.
Di magbitaw sa akin, no?
Pag nakabitaw yan, yari ka.
Hindi magbitaw.
Drug-grugi din. Tindi rin na yung tago ng gagamba ni Popoy.
Wala na yan, patay na yung pula na yan.
No?
Ano mo daw?
Patay na siguro yun.
Awatin mo.
Buhay pa, dak, buhay pa. Buhay pa kagat pa.
Hindi niya pa nga sa puta no, kaya pumapalag pa rin. Ayun na, wala. Awatin mo, ibitaw natin ulit.
Hindi niya kaya malaki.
Kamayin mo.
Hindi niya kaya malaki.
Sige.
Diyan, bitawan mo lang dyan, no?
Apa?
Gutom na, tangin.
Laban mo daw. Wala na.
Oh, wala na. Bigay na.
Naunahan lang.
Siyempre ganyan talaga, maliit, pumapalag.
No? Ay, wala na.
Kahit nga gagamba ko, galaban eh.
Patay yan.
Yung itim, pulin-pulin na natin.
<laughs>
Wag. Saan ba yung gabang ko?
Sabi ko sa'yo, itim na eh, para ganda laban eh.
Wag.
Na-video natin si Papa eh.
Pinatay ng pungkol.
Pinatay ng bunggol. Dak.
Ito mo kadami ng pulin nun, ilan na yung ano nun.
Kalak. Grabe kalaki ng gagamba ni Papa eh. Pinatay lang ng ano, punggol. Nakarami na kasi Paida.
Nakarami na eh. Tagal na rin nun, versus bagong ano huli.
Ang inakala ko di maglaban kami ha. Nagtakbo.
Wala pang load yun.
Tulog.
<laughs>
Oo. Kakanap nga. Ay, wala na.
Yung isa ko ni Modo, yung isa ito.
Ito na ba yung kanina?
Iba yan.
Nilaban ko yan? Ito na yun.
Iba yan nata. Yan na ba yan? Bungkol kanina?
Pungkol man to. Ito na yun.
Iba yan, dalawa yung pungkol.
Ayan na yun.
Itim yung isa daw.
Di ba nakutot niya yun, di ba? Ayan yun, oh. Ayan ba yan?
Hindi yun.
Yan na ba yan?
Ito yun. Daw, bitaw mo na ulit. Baka trip-trip niya na magtakbo.
Talikurin natin.
Naku, pay, parang sa'yo naman naunahan. Ay, nauna na yung isa.
Hindi maunahan, gago.
Hindi na nakakagat. Pero walang tama.
Ito maunahan, tangina kahit maliit lang to.
Hindi niya naabot. Kagatin niya sana.
<laughs> Kaya pahirapan yung gagambang buhay ng pungkol ah.
Tagal na rin to, kaliit-liit lang to.
Lalaban pa rin yan dak ata oh.
Naglaban niya. Hindi niya lang maabot yan.
Gibitaw mo dito.
Nagkagat ay. May tama.
Partida na, patalikod na nga eh. Yung partidahan ka na nga eh.
Oh, yun lang talaga, pinartidahan ka pala dak eh. <laughs>
Partidahan ka na nga eh. Sa akin na sinakmal eh.
Hindi niya naabot.
Pinartidahan ka wala ni Papa eh.
Sabi ko patalikod o partida natin no.
Isa pa, isa pa. Ay, wala na yun.
Nasakmalin pa sa akin.
Maglaban talaga oh. Ay, tanga. Hindi niya maabot. Naglaban din sana.
Yun lang, lubat.
Hindi maabot yung
Sa paabot mo.
Ito na sa itim. Labas na. Bungula pang kagat.
Pungkol yan yung ano, yung malaking itim dyan.
Ito.
Ayan nata, pungkol di ba?
Wala, wala man pungkol to. Ito na yung muntik makawala.
Pungkol nga yung gitna, tingnan mo yung gitna.
Gitna yan. Ay na, pero malaki kahit monggol.
Oh, gitna oh.
Wala man.
Meron nga.
Ang inakaharap na, bago na yan eh.
Nagtakbo to. Pangit kasi kulay.
Walang ano, walang load yan.
Malaro naman sila.
Laban lakas lang ito.
Ha?
Palaban lang sa lakas.
Eh, isa na lang dito, Dok.
Na, laban mo dito.
Na to, mamatay na to.
<laughs>
Ay, pungkol nga.
Ilang puli na?
Ha?
Pungkol nga.
Pungkol nga yan.
Panis yung matabang ni Papay na malaki, ginutot ng isa na yan.
Tagal-tagal na yun.
Tapos yung maliit, di niya gatit.
<laughs>
Walang kapitan na gusto niya mataba.
Matagal yan. Ay, dalawa pa pala yung buhay.
Daw. Eh, tinalo naman niya kanina.
Kaya nga, ilaban na natin.
Eh, huwag na, talo na yan kanina.
Bansay ko na lang na. Try may natalo dito.
Na, wala na. Wala na akong panglaban.
Wala na, mga mahina na yan dyan.
Apat lang dala ko eh. Kadami mo nilaban eh.
Dalawa bagsak oh. Dalawa bagsak.
Yung isa sa baba.
Eh,
Balik.
Tang ina po.
tatlo?
Yung isa, buhay pa yan.
Boy pa pala yung gagamba ko.
Ha?
Buhay pa yan. Yung ito lang yung gamit ni Papa yung nabalutan.
Gagamba ni Yusuf eh.
Apat pala niya yan.
Boy Pendak, immortal.
Wala na.